Kami sa panglaba mong damit, ha?
Iyang-iya ka sa?
Nakakahiya yan.
Iyang-iya ka sa?
Oo.
Panglaban niyang damit.
Uy, social kaya ang kaya?
Sale kaya yan. 75% na yan, yung ganyan. Alam mo, tayo, nag-e-effort.
Dala, hoy!
Tapos ito, oh, mukhang mananalo pa to.
Pagtanggol mo yung anak mo, hoy! Ito na ba? <laughs>
Hoy, wag niyong gaganyanin yan, ha?
Oo, ha?
Bakit?
Ang alam ko sa inyo, malapit na rin kayo pumanaw.
Kita kits.
Ang alam ko wala pumanaw ang may edad.
Kita kids daw.
Kita kits. Kits. Sandali na lang yon.
See you there! Ganon.
Expert. Pero ang galing ni Eva, ha?
Ano ba yan?
Kita mo, ha?
Yes!
Super.
Si Eva naman.
Grabe.
Ano masasabi mo doon? Masasabi mo?
Amazing!
Oh, ikaw, Grace. Grace.
Unbelievable.
Wow! Ikaw naman, Mariel.
Ako napagod, ah.
Oh, nadala ka.
Napasayaw kaming lahat, Eva.
Oh, nakita ko si Ate Mariel sumasayaw.
Wow, Ate Eva, thanks, ah.
Pati daw si Robin.
Ha?
Si Robin sumayaw.
Ay, grabe.
Oh my God.
Oh, ikaw.
Ang saya naman, no?
So, kasi napagod nga kami, sumasayaw kami dito sa gilid.
Wow, grabe na nakakadala.
Pero sobrang sayaw, na-hype talaga yung mga tao.
Ewan ko lang kung yan ay maaangatan pa ng iba.
Siguro, wag na natin na ipakag na to.
Ay, oo. Ay. Oo.
Okay.
Grabe yun.
Pwes, hindi ka magtatagumpay dahil nandito na ang puti at itim. Kasama na dito.
Asul, asul lamang ako.
<laughs>
Ate Gay, tulungan mo ako.
Para kayo nasa cake.
Okay?
Kailangan matalo natin siya.
Bumaba ka muna dito. Kailangan matalo natin siya.
Alam mo, akala ko tayo maglalaban.
Gawa tayo ng paraan.
Ay, baka madapa ka.
Eto ha, para maganda, para fair. Kung sino yung best performer, meron sa akin 5,000 ngayon.
Wow! Ayan. Wow. Sinasabi ko na nga ba, si Ava talaga yan eh.
Mariel, Mariel, pwede tayo mag-duet.
Alam mo, gumawa kayo ng gimmick nyo.
<laughs> Duet tayo, Mariel.
May bago ko!
Sali kayo.
Kaya, everyday, gumawa kayo ng gimmick nyo. Bibili ako ng isang matinding bag, Hermes. Sino pinakamagaling for 1 month na champion? Sa kanya yon. Okay, tina-challenge ko kayo lahat.
Mariel, pwede natin paghatian yun.
Okay, sandali lang. Meron pong ano, meron pong debut. Ito yung nasa cake.
Ayun, nasa cake ko.
<laughs> Nasa cake.
Ayan na.
Ito na.
Naalala ko yung Darna ko, no?
Oh.
Okay.
Paano man gusto mo introduction? Ikaw na mapakilala sa sarili mo. Patrick, pwede bang patay natin na lahat ng ilaw? Tapos, isa lang.
Sandali.
Ayan, isa kanya lang.
Aparisyon?
Spotlight, please.
Yung mga ilaw, pakisindihan ng kuryente dito.
<laughs>
<laughs> Dapat may mga hangin para may
Ikaw na. Ha?
Yung
artistic, gano'n.
Eh, yung, hindi, yung ano eh, yung
hangin. Pag yung pera, gusto mo yung
Pera aakyat.
tatakpan yung mukha mo.
pera, lumilipad? Gusto mo?
Katawang pangit, kaya makita yung mukha mo.
Baka saka yung ilong mo, so baka sumama pa. Mahirap.
Ha?
I thought you were my friend. Your friends, your friends.
Ayan. Ayun.
Pwede ba bilisan yan?
Ano yun? <laughs> Why, lady?
Ay, ganda!
Ay, ganda.
Why, ang ganda naman
Ay, ang ganda!
Ang ganda.
yan?
Pwede, pwede.
Oh, di ba? Tingnan mo, oh.
Ano ba yan? Oh.
Sa dati paro.
Oh!
Ay, habang kumakanta ka, maganda yung Ethel, panalo ka, best performer, dali!
Takot.
Ngayon ka magdador!
Ilabas niyo ako dito! Mahuli ako sa kasal!
Ladies and gentlemen, please welcome everyone.
Ethel Booba! Ito ay talagang alam. Alam ni Willie talaga to. Wow. Hindi ko naririnig. <laughs> Hindi ko naririnig.
<laughs> Ang dami mo kasing arte.
Kaya pala haba ng intro.
Wala ilaw.
Minus tayo, nakakaloka.
May mag-emote.
Ano ba yan? Hindi mo naririnig.
Ate, yan ang ikakapanalo mo.
Ayan, natalo tayo.
Kanina ka pa dyan? Hindi mo pala naririnig?
Kaya nga.
Ano ba yan?
Ayan na, ayan, ayan. Alam. Eh kung dito ka, nabibigyan ako dyan pa kaya? Game.
Palakpakan nyo, Ethel Booba!
Ilang ulit mo na tinatanong sa akin kung hanggang saan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal. Hanggang may himig pa ako naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika ako tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawa lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso ako marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi na ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan kita mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may Kapag giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawa lumayo.
Alam mo?
Ay, baby?
Alam mo? Sayang, ang bait na tong taong to, no? <laughs> Nauna.
Diyan ka lang.
Wow, ang ganda ng view rito. <laughs> Parang may bulkan. Okay.
Hanggang may pag-ibig.
Ito na buhay pa tayo.
Laging sisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw. Wowowee.
Wow. <laughs> Iba?
May sinasabi!
Iba, mami. Pwede.
This portion is brought to you by Surf.
<laughs>
Surf!
Pwede, ah.
Pwede, di ba?
Saka nag-effort, ah.
Oo.
Nag-costume.
Tsaka ano talaga parang stage play. Ganon, yung mga ano, di ba? Parang Glee. Wow, bagets. <laughs> Glee.
<laughs> Yung hairpin mo, mga...
Ay, yung sweet mo, di ba?
Ayan, oh.
Ganyan talaga siya.
Ah.
Ay, naku! Pantusok! Ay!
Ethel Booba! Ano masasabi mo doon? Ano masasabi mo?
Sisiw.
Oh. <laughs>
Ano ba yan?
Asan yung itlog? Ito ba yun? <laughs> Sisiw at itlog.
Ano ba yung mga...
Balot.
Ano ba kina?
Ano, Miss Ana? Ano mako-comment mo kay Ethel?
Kay Eva pa rin ako. Kasi ikaw nga, nag-e-effort ka na costume, may mantsa pa. Tapos tignan mo naman yung likod mo, may dyaryo.
Ah, tinan mo.
Huwag ka maingay, surf to.
<laughs>
Ikaw naman, tanda naman, magpa-hot oil ka naman.
Ay.
Naiya ako sa mukha mo, ah.
Bata!
Ay, oh.
Yan.
Walang gitla. Oh.
Ano yung gitla?
Ang kinis.
Ano yung gitla?
Gitla yung gwit-gwit. Nagpula ka pa, nagmukha kang tusino.
Oh, ala, ano mapayag ka, hoy? Pagtanggol mo yung nanay mo.
Okay.
Eh, mukha ka naman sunog na tapa.
Ah. Ah.
Anak!
Ethel, pagtanggol mo nga ako sa kainay. Okay, ito kakanta.
Ang pangit na mamili natin.
Ito dapat ang kanta.
Ha?
Mm.
Steady lang kayo dyan.
<laughs> Ano mga
Huwag kayong magkagulo. Tatlo lang tayo.
ano gusto mo sabihin kay Archie? Anong comment mo sa singing niya?
Archie, yak.
<laughs> Eva, Eva.
Yak rin.
Eva,
<laughs> Ethel Booba.
Sisi.
Okay.
Kanina pa yan, ha?
Ito ang kanta, oh.
Ikaw naman pa. Ikaw na.
Dapat Rihanna.
Ah, go.
Rihanna, sandali, kuya. Huwag kayo nagmamadali.
Rihanna ba yan?
Easy lang. Rihanna, April Boy Rihanna.
Ayun.
Siyempre si April Boy magbibigay ng sombrero.
Oo!
Okay, vocalization muna tayo. Ang pinakamalakas, sumigaw ng himala, yun ang hagisan ko ng panyo.
Ay! Noranian ka, di ba Vilmanian ang nagbibigay ng panyo?
Dahil Noranian ako, panyo ang ibibigay ko.
Ay!
Okay, walang malakas, walang walang. Okay, akin na yung mga ano ko. Yan, oh.
Wow!
Ay, ang taray.
Gimmick, ha?
Okay, yan! Idol!
Ayan, ha? Nagsusuhol ka sa mga tao, ha? Kanya-kanya talaga diskarte to.
Okay, panglinis na sasakyan niya.
May gimmick.
Andar! Ano ba yun?
Okay, DJ, play.
Rihanna.
Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Yeah. Somewhere in the crowd. Manang Biday, yeah, yeah. Manang Biday, ah, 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 ah. Manang Biday, ah, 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 ah. Manang Biday, ilukot mo man, tabig ka na babang, daking kaeng kinayawan, ay matalukong no di nakasyan. Siya sino kang malabas-labas, di mo hiding kumagay ama, among Habang asanak sabong ni Lilio di pa'y nagubran. Diyan din natin tabiling ka, taingkang to sa didaya, ang akan to tulong at mangka, kailan sonis pa'y ado akita. Hey! Manang bitay, inukat mo man, tabintang ikalumpabaw, taking paem to'y kinayawan, ay matayo kong dinayaksa. Manang bitay, ah, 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 ay. Manang bitay, ah, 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 ah. Manang bitay!
Aray! Ang tindi ng labanan!
Mga lola.
Grabe!
Mga lola, tawa ng tawa sa mga lola.
Grabe. Grabe ah!
Galing.
Si Lola.
Ano masasabi mo doon? Ano? Ano?
Eh, iba pa rin ako. Kasi costume na naman, tingnan mo, oh. Tsaka parang ang itim na ugat mo, oh.
April Boy Rihanna nga.
April Boy, Rihanna, meron bang gano'n?
Kasabi mo nga ito?
Sino ang best performer for today? Ate Gay, Ethel, Eva, Archie. 5,000!
Palakpakan ng madami!
Wala akong pera. Ako na lang, ako na lang, ako na lang.
Ano lang? Bilalaban!
Sabi mo? Ano sabi mo?
Uy, gipit ako ngayon.
Ay, Ethel! Naririnig ko.
Okay, okay, okay na yan. Ngayong araw na to, walang winner.
Yay!
Ano ba yan?
Manang Biday, ah, ah, ah.
<laughs> Ay, ang dami, oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000! Ang nakakuha ng 1,000, Ate Gay!
Naku.
De, alam mo sino magaling? Ethel Booba.
Thank you. O ano, to sino?
Dapat meron kayong costume production.
Walang consolation.
Eh, wala eh, wala.
Thank you.
Ang galing-galing!
Oh, 1,000, 1,000, 1,000.
Ano, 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 ano?
1,000, 1,000, 1,000, pwede na yan.
Yay!
1,000. Okay?
Yan talaga pambato namin eh.
Ano, ano, to sino? To sino? Ha?
Budget for costume. Ito talaga ako eh.
Alam mo, plastikada ka, balimbing. Charotera ka. Balimbing. Ay, ah, eto. Oo, kanina lalait mo yung damit ko, ha?
May cut ka na naman.
<laughs>
Eto.